Naghahanap ka ba ng mauupahang kwarto? Meron daw sa isang bahay sa Baesa, Caloocan City. Pero paano kung doon meron na palang nauna?
Una po, sumulat ako sa K M J S Gabi ng Lagim para i-share yung story ng bahay namin. Pero hindi po para takutin kayo, kumbaga para din po malaman namin kung bakit sila nandito sa pamamahay namin. Kung ano ba yung mga gusto nilang iparating, kung bakit hindi pa rin po sila makalaya dito sa pamamahay namin. Kung may mga naiwan po ba sila. Hindi pa ako ipinapanganak, itinayo na tong pamamahay na to dito sa Baesa, Caloocan. Bali, nineteen eighty-nine nang itinayo ang bahay na to. Ito kasi ang dream house ng mga magulang ko. Bali, ito yung katas ng kanilang mga paghihirap. Itong pamamahay na to ay may tatlong floors. Bawat floors ay may mga kwarto. Dati, pamilya lang namin ang nakatira dito. Noong nineteen ninety-two, para makadagdag na rin sa kita ng pamilya namin, napagdesisyonan ng mga magulang ko na paupahan na rin tong bahay.
<laughs>
Hoy, tama na yan. Simula elementary, yan tinutugtog mo.
Pagbigyan mo na ako, ito lang alam ko eh.
Napakasinantonado mo pa rin hanggang ngayon.
Kada in, kada meriendahan.
So, ewan ko ba dyan?
Tama na, ako, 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 ako.
Aba, malaki na kinita nito eh. O sige nga.
Ito talaga napaka...
Sa may first floor, alas tres po ng hapon.
Naririnig mo ba yung ingay sa likod niyo?
Oo nga.
Parang may nagbibake doon ah.
Tignan mo nga yung makina, parang nakabukas eh.
Check mo nga. Please, ako na muna magigitara.
Nagulat sila na yung makina nung pangmasa ng sa bakery umandar mag-isa.
Nung nakita niya, nandun nga na may nakatayo yung tito ko na namatay po, si Tito Johnny.
Napaspasok ko sa pamahay nito dahil nga family friend nila ako. Kaya nakaramdam at naka-experience at nakakita ako ng mga pangyayari kakilakilabot sa bahay na ito. Una ko na-experience noong nineteen ninety na yung friend ko, nagiinuman sila sa baba. Ngayon syempre, nakijoin ako ng inuman.
Ronald, huwag ka na magbibiro ng ganyan, oh.
Nag-C R ako sa bahay nila sa baba, sa first floor, bigla nag-brown out.
May tao ba dyan?
Tapos biglang nagkaroon ng liwanag,
Tulong! Tulong! Richard, tulungan mo ako!
puro mata yung lumiwanag, puro kulay pula na mata, nakapalibot sa ano, sa dingding nung pinakubeta, parang ganon. Pero madilim siya, parang ibang lugar. Nanalangin ako. Nasa na ba ako, Lord? Ganito ba't ingatan mo ko?
Tagal naman.
May nag-brownout ba?
Hindi. Ay, nakita mo. Hindi. Ang ginagawa mo?
Niloloko niyo ako eh.
Ano ba sinasabi mo?
Umupo, umupo.
Pare ka nga, maupo ka.
Umi umupo ka na, umupo ka muna. O, ito. O, para mahimasmasan ka. O, ayan.
Kulang lang sa inom yan eh.
O, uminom ka muna ulit.
Kayo ang niloloko niyo ako.
Hindi, tingnan mo. O, tingnan mo.
Ang kasi tinanong ko sa mga barkada ko, yung may-ari ng bahay nito, anak na may-ari, tinanong ko kung nag-brown out. Totoo lang, pag lumapit kami talaga, maririnig mo yabag. Eh, wala naman talagang yabag din na lumapit.
Ang mga kababalaghan sa paupahan, hindi lang daw nagtatapos sa unang palapag dahil sa ikalawang palapag, di umano may ibang nagpaparamdam.
O ayan, saan na tayo?
Ano? Tara, kain tayo sa labas.
Wait lang guys, ihi lang ako.
Bilisan mo para makakain tayo.
Iihi ka na naman. Ano naman? Bilisan mo!
Yung pangalawang experience ko naman, sa second floor.
Saan sila? Ano ba yun? Iniwan naman nila ako?
Eh, paglabas ko, wala na sila. Hinanap ko sila, di ko sila makita. Eh, sabi ko, mag-aantay na lang ako dito. Nung time na yon, sabi ko, naisip ko rin na, lokohin ko kaya itong mga to. Matutulog-tulugan ako kunyari. Tapos hanggang sa humiga ako, sa papag na hinigan ko, papag yun eh, na katabla. Kaya mararamdaman mo may uupo. Sabi ko, ayun na sila. Hindi ako kikibo, kunyari tulog ako. Nung pagtingin ko, wala. Hala, sabi ko, ano naman ba ito? Ako pa naman mag-isa ko, eh, natakot na ako. Hindi, hindi na ako gumalaw sa pagkakaano ko, bumalik ako sa pwesto ko. Paglingon ko, malaking tao. Maraming balahibo ang mukha. Pinipilit niya akong hatakin, hinihila niya ako talaga. Lumalaban ako ng pilit. Para bang ayaw niya akong pahigain doon sa higaan. Para bang umalis ka dyan, parang gano'n.
Nung buntis po ako, sa panganay kong anak, doon po sa may kwarto sa second floor, ako lang po yung naiwan. Nung mga three A M po, kasi na-, nagigising ako, naiihi.
Sino yan? May tao ba dyan?
Kasi one time, nagsama ako ng kaibigan ko.
Uy! Tara na! Umakyat ka na! Ba't di ka pa umakyat?
Nung paakyat po ako, nauna ako, tapos nagulat ako, hindi siya umakyat agad. Sabi niya, kasi nung paakyat ako sa hagdan, may babaeng umiiyak sa tabi mo, na, na ano pa nga eh, na ba, kumbaga, nadadaan-daanan mo na, pero hindi mo siya pinapansin, umiiyak lang siya.
Sa tagal na hindi ko na pumunta, nagkaroon ulit ng inuman. Na naman, sa tuwing inuman nga eh, eh walang bangko. Walang bangko dito sa baba. Nandito sa second floor, sa may bakanting kwarto. Kinuha ko yung isang monoblock. Kasi para may maupuan nga raw ako. Kumuha ng bangko sa taas. Eh, maaga pa naman yun eh. Mga alas nuwebe ng gabi. Kaya kumbaga sa ano, parang hindi pa ako takot kasi marami pang tao. Kinuha ko yung bangko, may tumulak sa akin. Nahulog ako na hagdan, dumaw sa song, pababang pa ganun. Kasama ko yung bangko. Buti nga mo, hindi tumama yung mukha ko doon sa paa ng bangko kasi matalim yan eh. Nabali yung bangko. Kaya sabi ko, ay, ayoko na pupunta dito eh. Ay, ayoko na mag-isa kong umakyat dito eh. Para bang ako yung pinagtitripan?
Balot! Balot kayo dyan, balot.
Sa mga kapitbahay namin, dito din po sa third floor, nakikita po nila madalas na may sumisilip na babae dito sa may terrace. Nakadungaw lang po. Pero meron pa rin naman po mga tenant na nakatira dito. Kahit naman po may mga nagpaparamdam, hindi naman po sila ganun na, na sobrang nananakit. Sa mga ano lang po siguro, sa mga, no, tag ito, mga dumadalaw lang po sila nagpaparamdam.
Hindi, sa mga nangungupahan. Kasi tinatanong ko naman sila kung sinasaktan sila, hindi naman daw sila nananakit. Pero bakit ako tinulak? Kasi hindi naman nga ako nakatira dito. Kung siya parang nakikisali lang ako, parang nakikigulo ka dito, di ka makasali dito, parang ganun. O, di ba? Gaya niyan, ngayon ulit na ulit ako nakabalik dito. Nakapanig. O, ang tagal ng panahon. Ito yung dingding ng bahay nila.
Kaya rito. Ilaw pa sa hagdanan eh.
Hindi dapat, ano yan, pumutok yan.
Yan na. Yung huma...
Magkakakonekta po ba? Hindi naman.
Baka yung humahatak na.
Magkakaiba? Hindi, magkaiwalay.
Ikukwento kasi yung humatak na ng paa eh.
Ah,
Pero sino nga ba o anong elemento ang mga nambubulabog sa paupahan?
I am Eloisa S. Gicar, the owner of this house. Dalawang beses na siyang na-bless. Pero ganun pa man, marami pa rin nagpaparamdam.
Subukan po natin na makipag-communicate sa kanila gamit ang ilan nating kagamitan. Meron lang konting galaw, may lalaki na gumagalaw-galaw lang dito.
Palagay ko po, ang nagpapakita sa first floor na noong meron pa kaming bakery ay ang kapatid kong hindi matahimik na si, si Johnny.
May handog ako sa'yo. Special. Pan de puso. Pumipintig-pintig pa.
Na-in love yung kapatid ko sa isang tindera na hindi naman siya mahal.
Na! O no, impressed na ba? Oo na, tayo na?
Kasi yung babae na yun is sixteen years old. Yung kapatid niya, asawa ng kapatid ko. So bayaw ko siya.
Suplado nito oh. Di na bale, love pa rin kita, I love you.
Tapos sa sobrang pagka-inlove niya, minsan pumasok siya sa kwarto ng katulong.
Anong ginagawa mo dito?
Gusto lang kitang pagmasdan.
Natakot yung katulong sa kanya. Nagsumbong ngayon sa kuya niya. So ang pinlano ng kapatid niya, ilipat na siya ng ibang tirahan.
Saan ka pupunta? Ba't mo iwan? Ba't mo iwan? Saan ka pupunta? Papakasalan kita!
Sa tindi ng pagmamahal niya, umiyak siya. Sigaw siya ng sigaw. Magpapakamatay ako, sabi niya.
Ano ba wala sa akin? Ano ba?
Para siyang naagnas at siyempre kinilabutan ako. Doon sa highway na yun, biglang dumaan yung six by six, nasagasaan siya.
Dito ko naririnig yung parang umiiyak eh. This is second floor.
Sinasabi naman nilang na babae sa hagdan at dumudungaw sa third floor. Tiyak ko, yun ang dati kong tenant na si Lani. Nakaibigan naman ni Mayan.
Ako po si Mary Ann Balayo. Dito ako naka, nangungupahan, thirteen years na ako dito.
Kamusta na yung mga anak mo, Mare? Okay naman.
Best friend ko si Lani. Naging magkaibigan kami dahil yung nga yung anak ko na babae, palagi niya kinukuha sa akin. Tapos dinadala dito, inaalagaan.
Ay, naku, Mayan. Baka may babae na naman yun kaya hindi na naman makauwi.
Lan, huwag mo nang isipin yun.
Madalas kami nag-uusap tungkol sa asawa niya nga. Kasi nga, nadestino sa Cavite. Hanggang nalaman ko na lang, dinala sa sa ospital sa Bagbagin. Tapos nung nakita ko na siya, wala na siyang buhok. Hanggang pumunta na yung biyanan niya, sinabi na lang na wala na si Lani, patay na. Umiyak na lang ako. Mahilig si Lani mamalagi doon sa hagdanan. Nang mabubuhay pa siya, nakaupo doon.
Palagay ko hindi siya umalis dito dahil siguro baka hinihintay niya pang asawa niya bumalik. <laughs>
Parang merong pumipigil eh.
May humahawak sa paa ko.
I'll try to communicate. Try ko lang.
Tumataas yung ano, tumataas yung cold, yung coldness.
Yung isa naman na nagpapakita sa second floor na lalaki at nagpaparamdam sa kapitbahay namin na si Chris, palagay ko, yun yung, yung tenant na tumira sa amin na binangungot.
Kasi siya lang mag-isa nakatira dun eh. Sa sobrang kalasingan niya siguro at sobrang busog, binangungot siya ngayon. Yan, yan namatay sa loob ng kwarto. Kaya dyan din siya nagpapakita.
Mas mataas yung pakiramdam ko dito na may gusto makipag-communicate. Pwede kong maka, ano, connect, makahawak sa isang taga rito. Mag-establish lang ako ng communication doon sa area. Siya si Larry. Tapos sabi niya, wala naman akong atraso sa kanila. Bakit ako? Ano si Larry? Sino si Larry? Anong ginawa kay Larry?
Pinsan ng asawa ko. Tapos, bumaba siya doon sa baba. Eh, pumunta lang siya dito sa amin eh. Tapos sinaksak siya, pinatay. Eh, hanggang ngayon, hindi pa nakulong yung sumaksak sa kanya.
Yan. Kaya gusto niya sabihin na yung hinanakit niya na bakit siya, wala naman siyang kasalanan. Sige po. Tirik niyo po dyan.
So, itong lugar na to, masasabi ko, punong-puno ito ng negative energies. Then at the same time, yung mga bahay, madalas ang common dito na mararamdaman, ah, parang punong-puno ng sama ng loob yung lugar.
Hi, ako si Pastor Millard Silverio.
I'm Inka Fernandez.
Uh, we're from Church So Blessed. Yung bahay kasi ngayon na tinitirhan ng may-ari are being held captive by the demonic spirit. Ayaw natin magkaroon ng hold ang mga demonyo kasi wala naman silang possession eh. So yun yung mga deliverance. Kung minsan kung di bahay, may mga tao na sinasaniban, na sinasabi nila. So yun dapat pinapalayas. That's deliverance. Ito po, gusto ko lang po liwanagin. Sabi nga po ni nanay, yung nagpapakita daw yung kuya niya. Malino na malino, pag tayo po namatay, sabi sa Bible, mamamatay tayo ng isang beses. Pagkatapos no, naharap na po tayo sa judgment. Hindi na po totoo na pag namatay tayo, eh magstay pa tayo dito sa lupa. Either mapunta tayo sa langit o sa impyerno. Kaya po tinanong ko yung history kasi kadalasan po, yung mga demonic spirit behind sa kasalanan, sila yung nagpapakita.
Yung nangyari nga, kasi nagpakamatay, so may kasalanan behind sa suicide. Ngayon yung demonic spirit sa likuran nun ang nagpapakita sa anyo ng kuya niyo po. Kaya yung akala ng mga tao, nagpaparamdam pa. Pero the truth is, that's the demonic spirit. Opo. Pag nagpalayas tayo ng demonyo, maghahanap niya ng lilipatan. Pag tinanggap po natin si Jesus sa puso natin, pag umalis ng demonyo, hindi na pwedeng tayong sapian niya. Kasi si Jesus nasa puso na natin. Kasi sabi nga sa Bible, di ba, He who is in me, in us, is greater than he who is in this world. If God is for us, who can be against us? Panginoon, patawarin niyo po ako sa aking kasalanan. Inaamin ko po, ako po yung makasalanan. Pumasok po kayo sa aking buhay. Tinatanggap ko po kayo bilang aking personal na tagapagligtas. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Kasi kami, nandito kami just to guide them. And after this, pag umalis na kami, I mean, uh, I'm not expecting them to call us again, but to, ala, sila na rin ang gumawa nun. Uh, we're just here to guide people how to do it. I mean, teach them that there is greater than anything in this world, and that is Jesus. That's the Holy Spirit. So in Jesus' name, we release the blood of Jesus. Be in this wall right now. Cover this wall, this house, the blood of Jesus. So Lord, we rebuke any demonic spirit right now. Sa pangalan ni Jesus. Lord, we're redeeming this place. Lord, yung ground, Lord God, na tinayuan ng bahay na to, Panginoon, na pinagtatapunan ng mga sinalvage na tao. Lord, we redeem this in the mighty name of Jesus, Panginoon. This place is yours, Lord God. Demonic spirit in this place, we rebuke you. We command you to go to the feet of Jesus right now. We cast you out. Labas sa pangalan ni Jesus. In Jesus' name, I come against this demonic spirit na nananapik at nanunulak. We come against you right now. Labas sa pangalan ni Jesus.
Whenever we come into a place, ang aim namin palagi is to bring the light of Jesus. Di ba pagka merong light, lahat ng darkness nawawala?
Yeah. Yung authority of Jesus is the highest authority over any demonic principalities and rule and ruler dito sa mundo. The only thing na magbabalik lang sa kanila if ever, if there's a sin, when there's a sin in a place, para siya nagiging playground sa demonic spirit, para nag nagkakaroon ng invitation. It will also help not to magnify the works of the devil. Especially kasi ngayon darating Halloween, people tend to magnify what's scary and start magnifying what is good, what is the light, instead of magnifying what is bad and dark. Makita nyo, wala naman nag-manifest. Kasi yun nga eh, if you have the light, walang kadiliman eh.